Ayan po, papasok po kami dyan sa kuweba. Pupunta po kami dyan sa may barko namin. Ayan. Yun o, laki niyan. Oh.
Hello mga kaalat, nagbabalik ang inyong kaalat for today's video. Tara, samahan nyo ko panoorin at tapusin ang video na to. Bago yan mga kaalat, balikan muna natin kung ano ang mga nangyari. Let's go! Ito na nga mga kaalat, ang bubungad ay pintura. Kasi nagpipintura na yung shipyard painter. At nakikita nyo yung mga kaalat, pinipintura na ng kulay itim yung taas. So ang bilis lang yan mga kaalat kasi madami silang nagpipintura. At pagbaba nga namin ni Mayor, nakita na namin yung pintura. Kung paano sinisipsip ang pintura mga kaalat. Galing ang pintura sa balde mga kaalat, tapos sisipsipin patungo dun sa namimintura. At paglakad namin ng konti mga kaalat, nakita namin yung isang heavy lifter na kung saan hinahakot niya yung mga pintura galing dyan sa truck. At sobrang dami ng pintura mga kaalat. Amazing!
Ayan po, papasok po kami dyan sa kuweba. Pupunta po kami dyan sa may barko namin.
At yan na nga mga kaalat, pababa na kami papunta dun sa aming barko. Kasama ko po pala dyan mga kaalat, si Nyorski, kami lang dalawa. At nagbihis pa pala siya ng coverall mga kaalat kasi bawal dyan yung mga nakasibilyan. Dapat naka-coverall. At yan na nga mga kaalat, nasa tunnel na kami. So malapit na, makikita na namin yung barko namin kung gaano kalaki. So first time ko to makababa mga kaalat sa karo kasi yung mga nauna kong dry dock hindi ko na try. At dito na nga kami ni Nyorski mga kaalat sa baba. So nakita na namin yung bulbos bow at yung angkla mga kaalat. Yung pinapatungan pala ng barko namin mga kaalat ay puro simento yan. At yung kulay itim na yan mga kaalat saka yung puti ay yun yung chain ng aming angkla. Sus! At pagkatapos namin mag-picture-picture ni Nyorski doon sa unahan mga kaalat, dito naman kami sa likod para makapag-picture kami sa propeller at rudder. Amazing! At yan na nga, linapitan na ni Mayor yung rudder mga kaalat. Sinisipat niya na yung anggulo kung saan siya pipwesto para pag-picture maganda yung dating. At kita nyo naman mga kaalat, sobrang laki talaga ng barko. At nagpicture-picture na pala kami dyan ni Nyorski mga kaalat. So pagkatapos namin magpicture, dito naman kami dumaan sa kabila para makita nyo kung anong nangyayari dito. At yung hagdanan pala na yun mga kaalat ay papunta yan sa barko namin. At sakto naman mga kaalat, dumaan yung aming kaibigan na si Peter. At magkikita na lang kami niyan mga kaalat doon sa dulo sa pinasukan namin kanina. At kaya pala nakabag kami ni Nyorski mga kaalat kasi pupunta kami doon sa basketball court at maglalaro kami. Kaya ang gamit namin nasa bag namin mga kaalat.
At kinuha ko na nga yung bola mga kaalat kasi iniwan ko kanina dyan sa may chain. So tapos na kami dito mga kaalat sa karo. Kaya aakyat na kami ni Yorski at pupunta na kami doon sa basketball court. At yung pataas pala na yung mga kaalat ay ang layo din, so nakakapagod din. Kaya ang pawis namin ni Mayor tagaktak talaga. At konti na lang nga mga kaalat, makakaahon na rin. At matatapos na rin yung paghihirap namin kakaakyat. At sa wakas, nasa taas na kami mga kaalat at pupunta na kami doon kay Pitay at sa basketball court. At nung papunta na nga kami doon mga kaalat, may napansin ako at linapitan ko. At dito nga mga kaalat, sobrang tibay ng pagsimento nila kasi may bakal pa sa ilalim. Bravo!
I have change now, you pay now, ah?
Ito mo pwede ito, oh. Dalhin natin itong kotse kasi pwede Oh, pwede yun.
10. And also this.
Ibenta natin sa Bangladesh.
You can go
Noy, grabe yan, Noy. Magkano yan yun? Noy, $100?
No. This my friend.
Ah!
Ito daw, Pits.
This.
Ito daw.
Yeah, another one. The big one you can take.
This one, this big one, this?
This one, I take, ah.
Oh!
Okay, take, take. Take, take, take.
Take, take, already took.
Ayun, oh.
At pagkatapos nga namin kay Pitay at mag-basketball mga kaalat, yan pauwi na po kami. Kasama na namin dyan ni Yorski si Peter saka si Jaw Jaw. At yan na nga mga kaalat, basta umuwi may dalang plastic. Alam na kung ano yan. At sa oras pala na yan mga kaalat, wala na nagtatrabaho dyan, so wala na nagpipintura. Kaya kinabukasan na naman yung pintura niyan mga kaalat. At yan na mga kaalat, walang bantay yung gate. Kaya hahakbang kami dyan para makalusot lamang. At yan na nga po mga kaalat, nasa hagdanan na kami papunta doon sa barko namin. At pangalawang araw namin pala dito mga kaalat sa Karo. At baka 4 na araw lang kami dito at matapos na yung pintura yung kustado. At malapit na kami sa accommodation namin mga kaalat at nakita namin si Miguel. At matindi pa, sumayaw. Bravo Miguel, bravo!